Hindi mapipigil ang paglalakbay ni Bryan Acosta tungo sa kadakilaan sa boxing. Ang featherweight na si Bryan "Latino" Acosta ay pumirma ng multitaong kasunduan sa Sampson Boxing.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J Melo.
Thank you.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Si Acosta, na may record na dalawampu zero na may walo K Os, ay mula sa Hermosillo, Mexico, ngunit nagdaan ng kanyang mga formatibong taon sa U S. Isang bihasang counterpuncher, nakuha ni Acosta ang kanyang unang titulo, ang W B C Continental Americas Featherweight Championship, noong twenty sixteen, sa pamamagitan ng tenth round T K O laban kay Benito Sanchez Garcia. Bagaman hindi opisyal na naitala, ang impresibong tagumpay ni Acosta laban kay Alberto Impacto Milian ng Argentina ay isang mahalagang yugto.
Nakikita ni Acosta ang panalo na ito bilang mahalaga para sa kanyang karera, na nagdulot sa kanyang pakikipagtulungan kay Sampson Lewkowicz. Ayon sa tagapagsanay na si Alfredo Caballero, hindi maaaring maging mas mahusay ang panahon para kay Acosta na gumawa ng hakbang na ito. Siya ay nasisiyahan na makipagtulungan sa Sampson Boxing, tiwala sa potensyal ni Acosta bilang isang hinaharap na world champion. Si Sampson Lewkowicz ay lubos na masigasig din, pinupuri ang estilo ni Acosta na minamahal ng mga manonood at nagpapahayag ng kanyang kasiyahan na tulungan siyang maabot ang tuktok ng larangan.
Shout out Basta Sport Jmel. Shout out Basta Sport Jmel.
He's not ready for the fight. Being nervous is not a problem. It's all
That's what I follow, Basta Sports, J Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.